Hello mga beshi. Ayan, out na ako. Dapat kanina pa ako alas kwatro. Teka lang ha, tatawid lang ako. So ayan, inassist ako ni Sir, traffic enforcer. Dapat kasi kanina pa akong alas kwatro. Ayun si Sir, oh, yung traffic enforcer. Pinadaan niya ako. <laughs> Dapat kanina pa akong alas kwatro. Eh, inayos ko pa yung gamit ko. Ito yung mga order ko. Mga order ko siya sa ano, sa Sha- Shopee. Ah, gusto ko lang sabihin kay ate. Hindi sana ako magba-vlog. Kaso, kanina, naiwan ko yung wallet ko sa bahay. Ayan. Tapos, naiwan ko yung wallet ko sa bahay. Nakasakay na ako sa jeep. Oh. Ha? Opo. Nakita ko na, uh, nakita ko yan si kuya. Ayan, nakita niyang ano, yan yung nag, yan yung viewers ko, nakilala niya ako. Tinatanong niya kung pang umaga ako, so pauwi na ako. Ngayon, gusto ko lang mag-thank you kay ate. Nakasakay na ako sa jeep, naiwan ko yung wallet ko. Baclaran pa naman yung punta ko. Malayo na ako. Di na ako pinababa. Nagba- binayaran na lang niya ako. Kaya, so mag-thank you kay ate sa galing siya kanina sa ano, ah, Molino. Ayan, Molino papuntang, bumaba siya ng Saint Dominic. Ayan, thank you ate. Nakapila na sila dito. Ayan. Kaya magbababay na ako mga beshi. Ang haba na ng pila namin. Bye! Thank you for watching.